Diyos ko, guys. Para tayong malulunod sa baha nito. Okay. Rosemary, good afternoon.
Po. Maganda, magandang tanghali po.
Tanghali pa lang ba?
Ay, <laughs> hapon po. Sorry po, hapon.
Ah, huwag ka magtago, ah, Rosemary. Magpakita ka, ayan. Si Rosemary po, taga saan?
Taga Tondo.
Uy, taga Tondo, Manila. Ayan. Lahat ba ng mga taga Tondo, puro malalaki?
<laughs>
Ah.
Oo, malaki.
Ay, malaki.
Malaki ang pagmamahal.
Sige. Sige, Mama Mian. Alright. Ano ba yung uh, gusto ni uh, Rosemary ngayong hapon?
Naghahanap ng jowa.
Okay. So, ilang taon na po kayo?
forty-one.
forty-one. forty-one years old from Tondo. May anak na po kayo? Wala.
Meron po. Single mom.
Ilan, kasal po kayo?
Nasa Tondo po ako. Lima po anak ko.
Lima? Diyos ko. Lima anak mo, ilan, ah, forty-one years old from Tondo. Kasal po kayo, hindi?
Di po.
Hindi. forty-one, tama?
Yes.
Okay. So guys, magandang hapon po sa lahat. Ano? Si Mama Rosemary from Tondo, forty-one years old. May limang uh, chikiting. Oo. So, kulang pa.
Chikiting talaga.
Rar, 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 rar.
Wait lang. <laughs> Wait lang, oh.
Bakit? Mm-hmm. Kamalikot. Alright. Let's go, guys.
Pinagpapawisan ako.
Uh-uh. Parang hindi kaya ng ano ito, ng uh, sandok, parang pantabo ito. Pudpud kamay natin dyan. <laughs> Alright. Ano bang gusto mo sa magiging uh, kausap mo ngayong hapon? Ugali, ano, pananamit or what? Itsura?
Di naman ako naghahanap ng pogi. Yung mapagmahal.
Mahaba, ganun. Ay. Ano?
Tanggap yung mga anak ko. May trabaho, syempre.
Okay. Oo. Siyempre tama.
Di naman kailangan ng ano eh. Gwapo eh.
Mm, kailangan lang yung madagdagan yung anak mo kasi lima kulang eh.
Tiwala tsaka
Oo.
hindi na madadagdagan, host.
Ay, di, bakit hindi?
Ayoko na.
Ayaw mo na? Oo. Imposible sa laking yan.
<laughs> Grabe naman. Mal- malaki talaga. Maliit lang po yan.
Mm-mm. Ah, maliit ba? Oo.
Oo.
Diyos ko. Meron bang kakasa sa challenge ni uh, Rosemary?
Maliit lang yan, host.
Ay, Diyos ko, pinakita pa. Oh my God.
Ayan o, maliit lang yan. <laughs> Pinagpapawisan ako, host.
Wait lang. Bakit ka pinagpapawisan? Sa ulitin ko po guys, no, sa gusto pong umakyat para kay Ma'am Rosemary ah, Carry On from Tondo. No, forty-one years old, may limang uh, baby. No? Si, uh, she's a single mother. Okay? Ngayon, sa interesado, ah, umakyat lang po dito, ano, kung gusto mong uh, makapitas ng uh, pakwan. Oo. <laughs> 'Di ba?
Pakwan talaga, host.
Mm, pwede ring buko. Uh, buko-buko. 'Di ba? Mm, sana all.
Init.
Sana all. Bakit? Naiinitan ka?
Ang init, host. Pinatay ko lang yung ventilador kasi sabi baka maingay.
Ah. Ah. Ay, di bali na lang. Oo. Hindi yan Cocomelon, guys. Buko. Ah, uh, Yan ang buk uh, nabukod tanging uh, naiwang bunga ng buko sa Pilipinas. Dalawa na lang, kaya rare. Okay? Mm. Huwag ka na manghingi, Chencho. Mm. Hingi ka pa. Yung sa'yo, munggo. Magre-react yan, tingnan mo.
Wala, grabe init.
Okay. Ilan taon ka na bang single?
Two years.
Two years. Oh, kutsinta lang.
Dalawang taon na
Sa two years na yun, di, ba, di ka nagkaroon ng uh, karelasyon?
nagkaroon.
Oh, anong ginawa? Pinatalbog ang bola? <laughs> Ano, naglaro ba siya ng ano? Banda balik, banda doon? Banda dito?
Hindi na, ano,
Ano?
iniwan.
Iniwan mo?
Iniwan ako.
Ah, iniwan ka. Bakit ka naman iniwan?
<laughs> Ewan ko sa kanya, nagselos. Nagseselos daw siya eh, pag umaakit ako sa mga live.
O bakit ka kasi umaakit sa mga live? Hmm.
Hindi, ano lang naman kasi yung libangan ko lang yung pag umaakit sa mga live.
Mm, huwag ka umakyat.
Tawanan, yung ganun lang.
Sabihin mo, hindi ako umakyat doon. Pumasok lang ako.
'Di ba? Kaya huwag ka mag-alala. Umakyat man ako, pero sa'yo lang ang buko ko, ha? 'Di ba? Oh. Bakit? Ano bang gusto mo kamo? Gusto mo bang bumiyak ng buko? O ayan, o, biyakin mo na. 'Di ba? So naniniwala ka ba na may true love sa social media?
Hindi ko alam. <laughs> Parang, parang gano'n.
Hindi ka hindi ka hindi ka one hundred percent na naniniwala na may true love sa social media, pero nagta-try ka.
Opo.
Okay. So, wala eh. Merong gustong umakyat dito pero three hundred followers. Hindi natin, hindi ko alam kung makapag-open cam ito. Walang forever host. Sa'yo siguro walang forever. Diba? I need you like.
Pawis, pas, pawis na pawis na ako, host.
Hi Melanie. Masarap daw ang bata para pumatong ka, hindi masyado. Ano daw? Alright. Matagal ka na bang nanonood ng live ko, Ma'am Rosemary?
Opo. Tagal na po.
Ngayon lang.
Matagal na po. Eto lang ako hindi nanood sa'yo, host, eh, kasi may trabaho po ako.
Oo. Na ano, ano, ano? Sabi mo?
Eto lang po, nga- eto lang po na hindi pa ako nanood ng live mo. Pero araw-araw ko nanonood ng live mo. May trabaho po kasi ako eh.
Ano trabaho mo?
Kasambahay po.
Kasambahay. Oo. Sino yung kasama mo sa loob ng bahay?
Yung amo ko po. Pero dito bahay po namin to.
Yung, yung, yung lalaki? Amo mong lalaki o babae?
Babae po.
Babae. Ayan. Pag wala si madam, si sir ang nandyan.
Pareho po silang wala.
Ah, pareho silang wala. Hindi ba nauuna si sir umuwi?
Yung, yung, yung ba, hindi po. Si madam, <laughs> si ma'am po.
Ha?
Si ma'am po una umuwi. Kasama ko dito yung bata. Pero ngayon, ano po, ah, day off ko po.
Mm. Okay. Ah. Akala ko si, si sir nauuna ding umuwi. Delikado. Sir, wala po ba si madam? Hmm, sige, ako muna. Sir, gusto mo ba mag-basketball? May bola ako. Bakit? Hayain mo na mag-basketball si sir mo. Oh. Akin isa, sa'yo isa. Di ba, sir, ang saya? Mm. Kasi sir, hindi ito pantay. Yung isa medium, yung isa extra large.
Pumili ka lang po ano sa ano yung gusto mo? Yung malaki o medyo maliit? <laughs>